Ngayong araw na to ay magkakaroon kami ng bagong housemate. Siya ay galing pa ng Isabela at bumiyahe ng 12 hours makapunta lang ng Dasma. At anong pakay niya?
Isa sa nangangarap dati na mag-tryout sa mga university, kaso nag-tryout po ako sa Letran last year.
Kamusta?
Hindi po nakapasok. Ako si John Ashley Ponce, 19 years old, taga Roxas, Isabela. Isa sa nangangarap dati na mag-tryout sa mga university, kaso out of 400, isa po ako sa mga hindi napili. Nag-tryout po ako sa Letran last year.
Kamusta?
Hindi po nakapasok.
Hindi ka nakapasok sa Letran. Okay.
Nagbaka sakali po ako mag-message sa page nila. Ayan, hindi ko po inakala na magre-respond sa akin si Kuya Christopher. Then, nag-respond po siya kinaumagahan. Then, pinakita ko po sa tatay ko na galit na galit pa sa akin. <laughs> Hindi na daw ako tutuloy. Kinausap ko yung nanay ko. Ganun din, ayaw niya din. Tapos, nag-usap kami tatlo na bigyan niyo po ako ng last chance na seryosohin ko na yung training na to. Sabi sa akin ni Kuya Topper na kailangan niya lang ng permiso ng magulang ko na kasi kung hindi po papayag yung parents ko, hindi po papayag din si Kuya Christopher na magpunta ako dito mag-isa. Kasi sabi po ni Kuya Topper na hindi po siya papayag magpunta ako sa Mavs na nang walang permiso ng magulang ko. Tapos ayun na pinakausap ko si Kuya Topper sa magulang ko and pumayag naman sila na may bigyan ako ng last chance para makapunta dito sa Mavs. And pumayag naman sila na may bigyan ako ng last chance para makapunta dito sa Mavs. Para sa pangarap ko po, gagawin ko lahat na ituturo sa akin ni Coach. Pangarap ko po maging PBA player po balang araw. Let's go! Para sa pangarap! Nay, Tay, ito na yung last chance na binigay nyo. Seryosohin ko na to para matulungan ko kayo. I love you.
Dito ay makikita natin kung gaano talaga siya kaseryoso sa pangarap niya. Ito ay isang malaking challenge para sa amin dahil kami ang napiling pagkatiwalaan ni Ashley at ng magulang niya. Sa pagpunta ni Ashley ay kasama niya ang tatay niya. At syempre kinausap at in-explain namin ang mga mangyayari habang andito si Ashley sa amin. Nabilib din ako sa tatay ni Ashley dahil wala pala siyang ibang pakay sa Metro Manila kung hindi ihatid lang ang anak niya at babalik na rin agad ng Isabela. Isipin nyo guys, isang buong araw na biyahe yon. Maibigay lang ang suporta para sa pangarap ni Ashley. Pagdating ng hapon ay sinama ko siya sa park para makapagkwentuhan and makilala ko siya as a person and as a player. Kung sino ba talaga si Ashley? Ano ba talaga ang pangarap niya? Ano ba talaga ang goal niya? Para mas magawa ko ang role ko as a mentor. At siya nga ang bago naming housemate. At alam kong excited na kayo kung paano siya maglaro at mag-ensayo. Kaya't hanggang dito na lang muna guys at magkita-kita tayo sa mga susunod na videos.